Pero di nila alam na ang Diyos ang dahilan ko.
Anong award?
Most Versatile Singer and Promising per- Performer of the Year.
Oh, grabe. Ang ganda. Pakita mo naman sa ano, sa ano, ganito mga Jay. Teka lang.
Hello.
Pakita mo naman. Siyempre, proud ako pag may nakakamit ang aking mga kasama.
Oh, wow, I love it!
Proud ako. Siyempre, proud kami, guys. Tinan mo, meron din kami.
Very demure.
Ako naman ay most inspiring and most remarkable Filipino content
Ay!
Content creator.
creator of the year.
Yes.
Oh, di ba?
Wow!
Oh, ayan.
Congratulations po sa inyong dalawa.
Oh.
Deserve yan, guys.
Siyempre, ako naman sa content, ayan ang ginagawa kong <laughs> content na.
Deserve.
So, paano mo naman mapapakita sa akin kung bakit ka na-awardan ng ganyan?
<laughs>
Ah, ganito naman yung content ko. <laughs>
<laughs> Sige, sige. Paano ka, paano ka na-awardan? Siyempre, especially, kailangan,
Ah, ah, ah.
Oh, yes.
sorry kung in-interview. Ang pangalan mo, what's your name, if you don't mind?
Raisa Kilis po.
Raisa, Jovan. Nice pleasure to meet you.
Hello po, hello, hello.
Ayan. So, paano mo sila? Sample naman. Ano ba maganda? Sige, pakinggan niya, guys.
Ah, sige, sige. Ah, try natin mga iba't ibang genre kasi nga ver- most versatile eh.
Ah, sige, sige.
Wow, iba't ibang genre talaga.
Baka sabihin nila nag-M M L.
Ah, ah, sige, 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 sige.
Joke lang.
Okay.
Okay. Unahin natin yung ano lang, mga soft lang.
Uh.
Two old friends meet again, wearing all their faces.
Wow!
Ay, tama na yun.
Ay, taray, taray!
Okay na yun. Ay, mga...
Grabe! Ang ganda ng boses!
Grabe! Patunog pa lang yan!
Nahihiya.
Wala pa sa ano, wala pa sa kalahati.
Oo. Wala pa sa kalahati.
Wala pa sa kalahati.
Eh, ano naman?
Nahihiya na ako.
Hindi, okay lang.
Grabe.
Ano yung nanonood sa'yo dyan?
Okay. Sunod naman natin, ah, yung ano ko talaga, yung rock.
Rock, sige.
Yeah.
Lagyan mo ng chorus na maganda.
Ah, sige,
Sige.
Shoutout for Mami January Team.
sige, sige.
Sige, ano yan?
Wait lang.
Totoy, ano yan? Kanina?
Ay.
Totoy.
Totoy, bilisan mo, bilisan mo ang takbo. Lagan mga bombang nakatutok sa ulo mo.
Ano?
Totoy, tumalon ka, dumapa kung kailangan. At baka tamaan pa ng mga balang ligaw.
Ta mm. Gagi.
Yay!
Do! Ano masasabi mo, Do?
Ang galing, grabe.
Hindi, magaling talaga yan. Sobrang
Ay,
Galing, tang ina.
galing.
hindi naman po.
Parang ano, eh, kantahin mo nga yung ano, yung, yung kay Janine Berdin, parang kaboses niya yun eh.
Grabe.
Yung ano lang, yung ano, yung kinanta niya na Banal na Aso, pero yung umpisa lang.
Ay, anong pinaka? Okay. Ah, sige, sige.
Panalaso.
Yung ano, yung karap, yung parang gano'n, sige nga.
Sige, so ano muna tayo, yung parang intro.
Totoy.
Ah, sige, sige.
Okay, okay, okay.
Hey, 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 hey.
Oo.
Galing, tang.
Kaharap ko si G,
Yung ano, timing, timing dito, taas na rin.
ang isang ale.
Ay, tang ina, sakit.
Grabe!
Nagrorosaryo, mata niya'y nakapikit.
Pumara sa may kumbento, sa babaan lang po, sabi ng tsuper. Kasi may nanguhuli. Okay, next episode, guys.
Inang yan.
<laughs>
Ba't?
Hindi mo talaga.
Sabi sa'yo lang, maaga tayo pumunta la eh. Para na, kumanta ka kanina. Tang ina, sayang.
Hindi na umabot sa banal na aso, sayang ah.
Grabe.
Doon pa lang, wala na, ang galing, no?
Oo, solid. Buuin mo naman yung mga kanta.
Solid.
Baka may mabubuo kang kanta. Ano ba mga talagang ano mo, ah, songs mo talaga?
Ay, mga pang Janine talaga.
Sige nga, tignan natin.
Sige, tapos niyo yung ano, di ba? Ito, tayo, bilisan mo.
Oo.
Doon na tayo sa susunod na ano. Hindi pula at dilaw, tunay na maglaban.
Tunay na magkalaban.
Ang kulay at takay di siyang dahilan.
Tang ina.
Yeah.
Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Oh!
What you say? <laughs>
Habang may tatsulok, eh, at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo, di matapos ang gulong ito.
Di matatapos itong gulo.
Yan na.
Uh, tang ina.
Eh.
Tingnan mo ang iyong palad, kalyado mong kamay. Sa hirap ng buhay, ang dami mong problema, nakuha mo pang ngumiti. Noy ka nga, astig. Sabi nila may anting-anting ako, pero di nila alam na ang Diyos ang dahilan ko. Pinoy ako, buo aking loob, may agimat ang dugo ko.
Grabe, tang ina. Grabe.
Hay, oh, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko.
Ay, grabe, tang ina.
Ano, nakakaya na po.
Grabe!
So, baka pwede mo naman i-follow yung... Guys, follow natin yung page ni ano. Ano bang name mo ulit? Sorry. Anong Facebook page mo?
Ano po, Raisa Quiles po.
Raisa Quiles.
Ah, Quiles.
And then YouTube.
Raisa Quiles pa rin po.
Sa TikTok.
Ano? Sa- sexy size.
Oo.
<laughs> No.
Guys, pwede nyo i-review rin yung mga content niya. No? Baka pwede nyo siyang dalawin sa mga bahay niya or sa sa Facebook niya.
Nagko-cover ako, guys.
Nagko-cover din siya. Napakagaling, guys. Support natin si
Thank you po. Raisa Quiles.
Rice Akila.
Raisa Quiles. Ayan, bye-bye.
Thank you, guys. Thank you po. Thank you sa kanya. Super.
Ang galing, gagi.
Galing, grabe.
<laughs> Bakit? Bakit?
Wala, ang galing.
<laughs>